Hamon. Di ba valedictorian niya noon? Bakit ang baba na ng grado niya ngayon? Mga salitang paulit-ulit kong naririnig sa mga taong mataas ang ekspektasyon sa akin. Marahil ay hindi lamang ako ang nakaranas na na maipit sa ganitong sitwasyon. Ito ang mga taong nakapaligid sa akin na walang ibang ginawa kundi ang manghusga. Makatarungan bang husgahan ang isang estudyante na ginawa naman ang lahat ng kanyang makakaya para sa ikasasaya ng iba? Bilang mag-aaral, dapat ba tayong magpaapekto sa mga komento nila? Sa mga tagapakinig, mahal naming guro, isang magandang araw sa inyong lahat. Ang pressure ay karaniwan na sa henerasyon ngayon. Hindi maikakaila na lahat tayo ay nakaranas na ng matinding pagkabalisa sa ating paligid, sa ating nakakasalamuha araw-araw, at sa mataas na ekspektasyon ng nakararami. Estudyante man o empleyado ay walang takas sa isyong ito. Ang mataas na ekspektasyon ng nakararami ay nakaaapekto ng lubos sa ating mentalidad at pisyolohikal na karamdaman. Higit pa rito, ayaw nating mabigo ang ating mga sarili at ang mga taong umaasa na makakayanan natin lahat ng ipinapagawa sa atin. Upang makamit natin ang ating nais, ay malaking sakripisyo ang ating inilalaan para sa ating pag-aaral. Maging ang ating pagtulog ay limitado na rin, na nagresulta ng panghihina ng ating katawan. Minsan ay napapaisip ako kung tama nga bang isugal ko ang aking kalusugan alang-alang sa aking pag-aaral. Ngunit, sabi nga nila, ang tagumpay ay nangangailangan ng sakripisyo. Kaya naman, mga kapwa kong mag-aaral, huwag sana tayong basta-bastang sumuko. Sa pangkalahatan, nais kong ipaalala sa inyo na hindi pa nagtatapos ang ating paglalakbay dito. Maraming pagsubok pa ang ating tatahakin sa hinaharap.
Ang mga balakid na ito ay magsisilbing hamon na magpapatatag sa ating pagkatao. Huwag nating pakinggan ang panghuhusga ng iba. Sa halip, ay gawin natin itong inspirasyon at motibasyon para maging matagumpay sa buhay. Ako si Carmel Belisario, ang inyong mananalumpati sa araw na ito. Maraming salamat.